Hello, magandang hating gabi mga lalabs, mga vayots. Uh, magandang uh, umaga. Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. At uh, itong topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ay uh, matagal na itong nag-trending pero hindi ko ito napansin ngayon lang. Itong uh, speech ni B B M na di ko alam kung nasa Bicol ba siya nito. After ng bagyo na mga nagdaan ng limang bagyo or sa Batangas ba ito.
Tignan po natin kapag medyo bumaba na
So, sandali, sandali, B B M, ano ba? Excited ka na kung saan ay, uh, yun nga, may speech siya doon na hindi maintindihan ng mga tao <laughs> dahil nga eh, katatanim lang daw niya, <laughs> nila ay uh, nakapag-harvest agad. <laughs> So ngayon, isa-isahin natin kung ano yung mga na-harvest ni B B M. Pero bago po yan, pakinggan po natin at panoorin itong kanyang speech.
yung tubig, kung ano ang kailangan gawin sa ating mga manalon.
Ah, mm, yung Manalon pala, tinanong ko itong isa kong kaibigan dito sa Kuwait na ano, uh, Ilocano, eh Ilocana.
Dahil meron
Sabi niya, magsasaka ang Manalon. So, yun.
ting damage. Mabuti rin nakapag-harvest na tayo dito sa, sa amin, nakapag-harvest na kami.
Ayun na nga, di ba?
Kaka, kakatanim lang eh.
Kakatanim.
Oh, so, ma, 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 hindi, buti na lang yung timing, hindi yung bago aani, nakapag-ani na tayo.
<laughs> Si Rex Gatchalian na.
At uh, titignan po natin kapag medyo
<laughs> Nandito si Rex Gatchalian. <laughs> Sabi niya, anong, siguro naisip ni Rex Gatchalian, ano pinagsasabi nitong Mister President na to? Kakatanim lang eh, nakapag-ani agad. May ganon. Eh, bakit singkwenta pa rin ng pinakamurang bigas, <laughs> Mister President Bongbong Marcos, kung panay ang uh, tanim mo ngayon, bukas ani agad? Eh, di ba dapat nagmura ang bigas? Eh, ba't ganun, Mister President? <laughs> Eh?
at uh,
Mm, ito ba ay bunga ng iyong pagiging bangag na panay kasinghot? Ito yung side effect? Eh, hindi mo alam kung ano yung mga pinagsasasabi mo. Nakakaawa ang mister, ang presidenteng binoto natin na akala natin ipagkatali-talino. Dahil matalino nga naman ang tatay niya, eh, bakit kung gaano katalino ang tatay, yun naman ang kagiging bobo ng anak? Diyos ko po, patawarin. Hindi alam kung ano yung mga pinagsasabi. Naghahalusinate ba ang Pangulong ito? Nilalagnat ba ito? Nakumbulsyon ba ito? Hindi natin alam.
titignan po natin kapag medyo bumaba na yung tubig kung ano ang kailangan gawin sa ating mga manalon.
Hmm?
Dahil meron ting damage. Mabuti rin nakapag-harvest na tayo dito sa, sa amin, nakapag-harvest na kami. Kaka, kakatanim lang eh. Oh, so, ma, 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 hindi, buti na lang yung timing, hindi yung bago aani, nakapag-ani na tayo.
Mm. <laughs>
At uh, titignan po natin kapag medyo bumaba na yung tubig kung ano ang kailangan gawin sa ating mga manalon. Dahil meron ting damage. Mabuti rin nakapag-harvest na tayo dito sa, sa amin, nakapag-harvest na kami. Kaka, kakatanim lang eh. Oh, that, so, ma, ma, ma- hindi
Walang matino na tao ang magsabi ng ganito kung hindi ka bangag or hindi ka gutom or kung ano ba or lasing ka or kung ano ba. Nakakatanim mo lang, harvest agad. Ngayon, dito tayo sa na-harvest ni Pangulong Bongbong Marcos. May point din naman siya dito eh. Dami nga niyang na-harvest. Sa twenty twenty-four pa lang na taon na to, seven hundred thirty-one billion na P D A F, pork barrel. Ang tawag niya ni dati, pork barrel. Super pork. Eh, pinangala, pinalitan ng pangalan, Unprogrammed Fund. four two billion ang kanyang, ano, uh, Confidential Intelligence Fund. Yun yung mga na-harvest ni Bongbong Marcos. one hundred sixty-five billion Maharlika Funds. At ano pa yung na-harvest ni B B M? Hmm. eighty-nine billion sa PhilHealth. one point four four billion a day. O magkano yan? five hundred fifty billion a year sa twenty twenty-four flood control projects. Ang na-harvest ni Bongbong Marcos. Marami pa. Yun yung mga na-harvest niya talaga na kaka, <laughs> kakaupo lang niya, wala pa siyang tatlong taon, trillionaire ang presidente ng Pilipinas ngayon. Kung gaano kakawatan ang kanyang tatay at nanay noon, aba, doble, triple ang ginawa ngayon ng mag-asawang Marcos na to. Sa kaka-harvest nila ng pera ng taong bayan at next year nga eh. Tumaas ang Confidential Intelligence Fund ni Bongbong Marcos, ten point two billion pesos. At ang kanyang unprogrammed fund or pork barrel ay five hundred thirty-one billion pesos for twenty twenty-five na yun ang kanyang haharvestin sa next year. So, ang daming hinaharvest ni Bongbong Marcos talaga. So, kung ano yan, kakatanim niya. <laughs> Ay, Diyos ko po, patawarin. Presidente pa ba ito? Ay, Diyos ko po, patawarin talaga. Naka, nakapagboto tayo, nakapagpaupo tayo ng isang pangulo na hindi natin alam kung naghahalusinate, may sayad, or ano ba. Magpa-drug test ka, Mister President, para hindi ka pagtawanan eh. Kasi yung kanyang speech na yan, umabot na yan hanggang, of course, napapanood yan hanggang iba't ibang panig ng mundo ng mga world leader. Tapos, Ganyan yung mga sinasabi niya. Sasabihin sa kanya ng mga uh, leader ng iba't ibang bansa sa buong mundo, ay ano bang klaseng presidente ito? Di alam kung ano yung pinagsasasabi. Patakalag mama naway buyo.